Dahil sa sobrang ganda na nilalaro ni Klay ngayon sa Dallas, nagpa fifty percent off ang Anta sa mga basketball shoes na Klay Thompson. Ito pare, yung Klay Thompson, no? Na basketball shoes. Yan, mga collection niya, no? K T one, two, three, at six. Lahat yan naka fifty percent off. Ito, pinakamura dito, no? Na Klay Thompson shoes. Magkano na lang to? two four ninety-seven lang. Grabe ito, bagsak presyo at fifty percent off. Klay Thompson shoes pa rin yan, tol. Magkano na lang from three nine ninety-five to seven ninety-six lang. Ang solid. Other colorway meron din dito, tol. Ayun, may pirma na agad. Ito pare, new arrival na ang solid niya, no? Kala ko Anta basketball shoes pero hindi. Klay Thompson series pa rin yan, tol, oh. Grabe, solid. Ito pa, oh, angas, oh. Klay Thompson shoes din yan, tol. At kung hilig mo yung strap, ayan. Oh, pang Halloween yan, tol, oh. Nakaless din yan, oh. Magkano lang? three two ninety-seven lang to. fifty off. eight balls meron dito. Nakasale din, tol, oh. Wow. Ang dami ng Klay Thompson shoes dyan. And discounted up to fifty percent off. Tara.
Klay Thompson Quick Decision so sir.
Quick decision. Parang quick decision yung paglipat sa Dallas. <laughs> King of Intro is back. Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back. And nandito tayo sa Anta Sports, particularly here dito sa Circuit Mall Makati. And nakikita nyo yan, si Paring Klay nandyan. Since napakaganda nung laro niya, laruan niya dito sa Dallas. And ang Anta is natuwa, nagbigay ng fifty percent off, up to ah, fifty percent off sa mga basketball shoes. Klay Thompson, mga series at signature basketball shoes niya. Idol, wag na natin patagalin, merong collection doon. Check natin, tol. Pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo pa mapapanood mo. So yung pagpanik mo dito, eto makikita mo kaagad yung Anta Sports, tol. Ayan, sale. Up to fifty percent off. Eto. Anta, pasukin natin. Let's go. And ito, si Sir Carlo, magpapatulong tayo dito. And syempre, nakita nyo na siya sa mga nakaraang video natin. And kumusta, sir? Yes na.
Okay lang sir.
<laughs> Okay, no? Check na natin yung mga signature basketball shoes at saka series na Klay Thompson shoes. Ano yung, ito maganda to eh.
Ito sir, maganda talaga to sir.
Eh, oh, eh.
Klay Thompson one po to.
Ayun yung one.
Yes po. Ano siya sir?
Mm.
Ah, collectors na rin kasi to sir, kaya mahal yung regular price nito.
Oh, collectors nga eh.
Parehas po sila, same price lang po. Mula sa Klay Thompson one.
Mm, ganda. Magkano S R P niyan?
Ito sir, nasa ano po siya ngayon? five nine nine seven point five zero, fifty off na sir.
Oh, dating eleven thousand, almost twelve K, no?
Yes sir.
Ngayon, nasa ano na lang, five nine.
five nine nine, opo sir.
Okay, fifty, ayun, naka fifty off na yan.
five fifty off na yan sir. Mula dito, Klay Thompson one.
Klay Thompson one. Mm.
two, three, two.
two. Tingnan na natin. Ah, hindi, may strap. Ganda ng kulay.
Oo, sir, meron to. Detachable na po siya. Yan.
Ah, okay.
Natatanggal siya.
Natatanggal siya.
Tsaka meron din po siyang mga ganyan, sir. Yan.
Mm, may gold.
Strap yung yan, velcro niya.
Ayan, no. Must have yung mga ganyan kasi ano, collector, collector's item na yan eh.
Oo, sir.
Magkano na lang presyo niyan?
Yan. Same price lang din, sir. five nine nine seven point five zero. Yan. Yan po yung price niya.
Kita ba dyan? Ayun. Ayun, no? five nine. Oh, almost six thousand, no? Naka fifty off.
six thousand din po, sir. Oh, Klay Thompson two.
Klay Thompson, oo.
So ito, sir, yung three. Maganda rin po to.
three. Ah, oh, maganda rin, no?
Pag gusto nyo ng high cut tsaka parang slip on siya, sir.
Mm.
Yan, maganda yan.
Ganda ng silhouette na parang glittering, may glitter effect, no?
Hmm, sir. Yan, maganda yung ano niya.
Ganda. Mm.
Effect niya. Tsaka yung gold niya dito.
Gold and white.
Yan, gold and white.
Oo, ito yung mga basketball shoes na panahon pa na, na sa ano, no? Golden State, syempre.
Yes po, sir.
Ang ganda nito, oh.
Tsaka ito, sir, yan.
Okay, oh. For siguro Achilles ano yan, purpose, no?
Oo, sir. Pag malaki yung ankle nyo dito, yan.
Oo, yan. May support foam to.
So, oo, malambot siya, sir.
Ah, may ano, parang oh, malambot, tsaka stretchable, no?
Stretchable din po.
Magkano naman yan?
Ito naman, sir, dati siyang eleven thousand nine hundred ninety-five.
Ah, ganun din, okay.
Nasa five nine nine seven.
five nine nine five, okay. Ayun din, no?
Same price lang din po sila. Klay Thompson three, yan.
Oo. Mm.
Ginamit niya.
Ganda. Ito, nagkaroon ako nun yung isang yun eh. This strap. Ay, yun yung six, di ba?
Ito, sir. six po, opo.
O, wala yung five, no?
May glitters effect din po siya, katulad nun.
<laughs> Oo, yan.
Yan.
Tsaka this strap na to. Maganda.
Strap na rin po siya, nature flow.
Ganda, oo. Nature, oo.
Yan. Tinatago niya yung sintas niya, sir.
Oo nga, no?
Tsaka may support siya.
Oo, may support. Pero ito, hindi na attach, hindi na di-detach yan, no? Talagang kasama siya.
Oo, sir, kasama siya talaga.
Kasama, okay. Ganda niyan, ah. Mm. Magkano na ang presyo niyan?
Ito, sir, dati siyang eleven thousand nine hundred ninety-five. five nine nine seven din po.
Oo. Ah, ganun din. Same lang, no?
Yung same price.
Ayan, naka fifty percent off na.
Oo.
Ayan, no?
High cut.
Sale nga, up to fifty percent off.
Oo, sir. Tsaka ito, sir.
Ganda, ayan yung mga collectors, no? Ay, carbon.
Ito rin, sir, meron carbon.
Naka-carbon na siya. O, carbon plate, no?
Carbon na yan rin, sir. Mula sa five.
Oo, grabe yun, ah.
Meron din tayo, sir, ito seven.
Eh, seven na.
Oo, Klay Thompson seven.
Naka, naka-sale na rin, no?
Sale na rin, sir.
Sige. Mura na niyan, ah.
Ayun po yung price niya, sir. Yan.
Magkano price niyan? Ayan, seven nine ninety-five, eight thousand dati. Ayan, four thousand almost, no?
Oo, four thousand na lang siya, sir.
Naka fifty off. Ganda rin ang kulay niya, neon.
Carbon na rin siya, sir. Oo, tatlo.
Carbon, no? Mahilig gumamit ng carbon si ano, ha?
Yung
Mm-hmm. Ah, same lang yun, no? Iba lang yung ano, tatlong kulay.
Opo, same lang. Tatlong kulay siya, sir.
Okay. So, naka-less na, no? three nine, fifty percent off na.
O, fifty percent off, sir. three nine nine seven point five.
Eh, yun, meron dun, no?
Ito, sir.
Yung eight balls, yan, maganda yan.
eight ball, sir. Klay Thompson eight naman to, sir.
Ito yung pwedeng gawing low.
Opo. Low cut saka high cut po siya.
Okay.
Na-adjust siya.
Okay, no? Ah, yeah. Oo nga, no? Angas niyan, ah.
Oo nga, ano.
eight ball yan.
eight balls. Ba't ma-, mahilig magbilyar ba yun si Klay?
Ano siya sir eh, ah, parang sinakto lang talaga siya sa eight ball. Mahilig din kasi siya, hobby niya rin po kasi yung mag-ano
Ah, sinarmo. Ah, oo. Ang ganda. Tapos parang may pagka-Oreo na yung ano, design niya dyan.
Mm, sir, yung kulay niya, black and white.
Ito may carbon din yan. Ah, meron din.
Meron din sir ito, yan sa ilalim.
Oo. Magkano presyo niyan?
Ito sir, dati siyang eight thousand nine hundred ninety-five, four four nine seven, oo.
Ay, mura na nito. Ito yung mahal dati, oh. Ayan, oh. Almost nine K ngayon. four, four five o four four, ano.
four four nine, four five na lang siya sir. Ayan.
Solid yan. Mm.
Pwede nyo pa siyang i-high cut is low cut.
Oo, no.
Tingnan nyo.
Ay, kagandahan yan. Pwedeng low cut, pwedeng high cut.
Adjustable siya.
Grabe, no? Di ba magagalit do si Klay Thompson? A- alam niya sale yan.
Hindi sir.
<laughs> Hindi na. And ito, check na natin yung mga up-, pinakamurang Klay Thompson shoes. Ano yung meron dyan, di ba?
<laughs> Ito, meron din ito.
Yan.
Dalawang color yan sir.
Dalawa color. Ang ganda si Campus.
Klay Thompson Campus, pangalan ng sapatos.
Ayun, oh. Oo. Unang-una, hindi ko makita na Klay ba to? Ayun pala.
Oh, parang hindi siya halata na Klay Thompson sir eh.
Oo, hindi halata.
Yan po.
Pero ito yung pinaka... Oo nga, no? Campus ang tawag dyan.
Yes po, Campus.
Ah, pwedeng pan-duty, ah.
Oh, pwede sir.
<laughs> Yung sa nurse. <laughs> Hindi, joke lang.
<laughs> Oo.
Pero basketball shoes yan, syempre.
Yes po.
Magkano presyo niyan? Pinakamura.
Ayun sir, nasa ano po siya. Dati siyang, oo.
two four nine seven.
Dati siyang five thousand, oo.
Dating, dating five thousand, ngayon, ah, almost, ah, two five, oh, fifty off.
Mm, yeah.
Maganda, ito maganda to.
Ito maganda kulay sir, black and white.
Oh, gandang kulay. Ganda rin naman to.
Oo sir, pag mahilig kayo sa puti sir, oo.
Oh, all white, triple white, no? Oo.
Triple white yan.
Ganda ng materialis nito, rubber. Rubber, parang synthetic, le-, ah, leather, oh.
Ano yan sir eh, synthetic leather siya. Oo, maganda. Oo, leather siya sir. Pero hindi siya kumukulubot agad.
Oh, leather. Oo, no.
Ganda yung quality niya.
I-, tsaka yung emblem niya, ganda, oh. Ayan, oh.
Mm.
Oh. Ito maganda.
Hindi siya, oo, maganda kulay niya sir.
Ganda yung kulay. To, magkano lang? two four ninety, ano, no?
two four.
Or two, two five, ganyan, sabi mo na.
Opo, two four nine seven. Parang two five na lang siya sir.
Murang-mura yan. Ayun ay pinakamura, no?
Yes po.
Ay, yung mga may ano naman, strap.
Yung strap naman sir.
Ayan. Klay Thompson pa rin yan, di ba?
Yes po. Klay Thompson five po to.
five, okay.
Ayan.
Ah, ito, maangas to.
Maganda.
Nakikita ko na to. Ito yung may support.
Oo, maganda kulay.
Pero pwedeng tanggalin, no?
Yes sir. Opo, pwede siyang tanggalin dito.
Oo, okay. Di tatanggal lang siya.
Ayan.
Parang na, may nakikita ko dito. Hindi ko alam kung spawn ba to.
Oo.
<laughs> Halloween, tama, no?
Saktong-sakto sir kasi Halloween. Kaka-Halloween lang, oo.
Oo.
Ganda yung kulay niya.
Halloween. Magkano na lang?
Ano sa siya sir? six five siya dati. Nasa three two na po ngayon.
six five ngayon, three two ninety-seven.
Oo.
Oo, angas niyan. Ganda, ganda rin ang kulay niya.
fifty percent off na yan sir. three four Oo, kulay niya sir.
Oo. Panalo. Yung isang color, yun yung parang blue.
Ito sir, yung deep blue. Oo. Deep blue. Pag gusto niyo yung matapang yung kulay niya, maganda.
Oh, solid, oh. Mm, ito maganda rin.
Oo.
Tsaka hindi masyadong dumihin. Ito may leather ano rin, oh.
Oo sir. Oo sir. Yan leather.
Oh, tumbled leather ito eh.
Oo.
Pag ganyan, yung kulukulubot na.
Oo.
Leather tapos ano to? Ah, mesh materials, oh, ganda.
Mesh po. Ayan, mesh material.
Parang ito, ano pa to ah, yung ano, parang ano, yung <laughs> pag sa madilim.
Ganda. Pag gusto mo <laughs> glow in the dark sir na.
<laughs> Ano ba yun? Glow in the dark pa. Ah. Ayan, ayan. Magkano na lang yan?
Ito sir, nasa ano din po, three two nine seven point five zero. Dati siyang six five.
three two, three two na lang, oh.
three two na lang, oo.
three four.
three, three two, fifty percent off na yan.
Ay, three two, oh, ninety-seven. Murang-mura. Oo.
Solid yun
<laughs> Papakita natin.
Meron tayo, sir, yung pinakabago pa rin ni Klay Thompson. Klay Thompson nine.
Mm. Nine.
Opo. Meron din siyang carbon dito sa ilalim, sir. Yan, may carbon na rin siya.
Grabe, no? Gumagamit talaga sila ng carbon fiber.
Oo, pag mga flagship na, sir, carbon talaga.
Carbon, oo.
Saka signature.
Mm. Hindi kaya may business na carbon siya, no?
Ito, sir.
<laughs> Si Klay Thompson.
<laughs> Wala.
Hindi, joke lang. Pero, ano, K T nine.
Ito. Klay Thompson nine, sir. Oo, nine.
nine na, okay. Yung pinaka-latest.
Yes po.
Tapos naka fifty off na. Ay, grabe yun, ah.
fifty off na rin, sir. Ito yung price niya ngayon, sir. Oh.
Ganun, dating almost nine K ngayon. four four ano na lang, oh.
ninety thousand. Parang four five na, sir.
four five, oh.
Oo, fifty off na yan.
four five.
Hindi lang sa ganitong kulay, sir.
fifty off nga, no?
Meron din tayo ito.
Ayan, maganda yan.
Black and white.
Mm.
Ayan. Pag gusto nyo na parang ano.
Parang reflective ba? Ang ganda.
Oo, sir. Pag gusto nyo ng ano, sir, parang pwedeng pamorma tsaka pang basketball, black and white.
Oo nga, no? Solid niya na.
Tsaka ito, sir. Itong design na to.
Et, oh, ay, oo nga.
Ayan.
Ito mismo yan.
Oo, ayan, sir.
Oh, yan, no?
Oo, sir. Mabenta to ngayon, sir.
Na, ito yun, no?
Opo.
Nitro Edge Tech, oh, light and elastic non-stop.
Nitro Edge. Ito yun, sir. Ito yung ano yung material niya po.
Grabe, no? Mm. Ayan pala yun.
Tsaka naka-gumsole na siya, sir. Sobrang kapit niya sa indoor.
Oo nga, no? Gamsol na. Ganda nga.
Oh, carbon fiber din siya.
Mm.
Ayan.
Oo. Ayan, naka fifty off din.
fifty off din, sir. Yan po.
Same price lang ngayon, no?
Opo.
four four ninety-seven, dating nine K.
four.
four five.
Oh, four five na, sir.
Oo, ganyan. Ito maganda, oh.
Oo, ito maganda.
Gusto ko to, eh. Tignan nga natin yan, ano.
Black and white.
I-focus nga natin yan. K T nine Battle Boots. Ganda.
Hmm.
Ayan, oh.
Solid yan.
Ayan, laro ang Klay Thompson ka dyan, no? Same lang ang presyo, no?
Oo, sir.
Ano nakalagay? Ah, K T. Oo.
Oh, K T. Klay Thompson.
No, K T Perry. Hindi, ah, Klay Thompson.
Thompson. <laughs>
<laughs> Ito, four four ninety-seven.
four four ninety-seven.
Ayos. Ito magaganda, may mga perma na agad.
Ito, sir, yan.
<laughs> Ayan, sige. Magkano yung ano?
Series niya po. Ito, sir, Klay Thompson Fly naman to, sir.
Series, no? Fly.
Oo.
Okay. Med-, medyo may pagka-low, no? Ayan, maganda yan.
Mm, low cut yan, sir. Tsaka para siyang ano, sir, slip on kasi dikit yung dila niya.
Oo nga, no?
Ayan, oh.
So, ito parang double, dual purpose na lang to.
Oo, dual purpose na lang yan, sir.
Mm, tsaka may pirma ka na, oh. So, hindi mo na kailangan papirmahan.
Pirma na yan. Ayan,
Oo.
solid yan, sir.
Ganda. Ayan.
Hindi lang to iso yun, hindi lang to itong nakasale, sir. Meron din siyang ibang kulay. Tatlo po.
Mm.
Yan.
Magkano na lang? Ba ang presyo niya?
Ang price po nito ngayon, sir, two seven.
two seven na lang to. two seven ninety-six, dating four thousand.
two seven. Oo. Oo.
Ayun, ang ganda.
Solid yan, sir. Tsaka ito, sir, oh, mabenta sa, sa amin ngayon, sir. Ito, yan.
Eto, yan, oh, yung kulay niyan. Ganda.
Kulay blue. Mm.
Kulay blue, kakaiba.
Dark blue.
Tsaka ang ganda nito. Nagaganda na ako sa pirma.
Oo. Pirma niya.
Ganda ng pirma ni Klay, eh. Ito pa yung flower, flower pa.
Flower flower pa yan, yung design niya.
<laughs>
Ito naman, sir, parang graffiti naman yung design niya, no?
Oo nga, no. Diyan siningit yung design.
Oo.
Okay.
Yung design niya. Ito, sir.
Yung isa, plain lang.
Oh, plain lang.
Plain lang.
Light blue.
Okay, light blue. Plain lang siya. Ayan, yung mga bago. Meron pa dun, this strap. Ayun yun.
Meron pa, sir, ito.
Klay Thompson din.
Klay Thompson ano to, sir? Splash six. Yung isang strap natin, sir, five po yun. Ito yung six.
Hmm, oo. Naka-sale na rin yan.
Sale na rin, sir.
fifty off? Ah, hindi.
At thirty percent, oh.
Oh. thirty percent ayan, oh.
four seven.
three three. four seven, three three, fifty-six na lang siya.
Oh, solid yan, sir.
Wow, panalo yan, ah.
Ganda ng kulay, eh.
Mm.
Solid. So may mga bagong arrival din, no? Sa, ah, wala na dong Klay Thompson, no? Dito na banda. Pero ang daming choices, ayun, no?
Oo nga.
Mamaya recap natin, sige. Eto, eto yung mga bago.
Oo, sir.
Klay Thompson, ayan. Hindi ko rin alam na Klay Thompson yan eh. Ano, hindi lang halata.
Oo, sir. Di lang siya halata. Kala mo parang ano, non-signature.
Pero anong ang pangalan niyan? Anong tawag?
Klay Thompson Quick Decision siya, sir. Yan.
Quick Decision. Parang quick decision yung paglipat sa Dallas. <laughs> Quick na na, joke lang. <laughs> Quick decision. Oh, ayan, no?
Yan, sir.
Ah, oo, panalo.
Ganda ng design yan, sir.
<laughs> Hindi, biro lang yan, Klay, ha?
Oo. Oh.
<laughs> Ayun, no? Klay Thompson.
Klay Thompson yan. Oo.
Ganda, magkano yung presyo?
Ito, sir.
May sale ba yan? Or, ah, yan, yan, naka-S R P.
Wala po, sir. New arrival po talaga siya.
New arrival.
Bagong-bago lang. four five nine five po siya.
Pero four five, murang-mura na yan.
Oo, mura na rin yan, sir.
Tapos na Klay Thompson pa, di ba?
Klay Thompson pa yan. Ito pa yung ibang kulay niyan, sir. Oh. Pag gusto niyo ng puti.
Mm, angas, oh.
Tsaka yung parang unique na kulay, ito.
Unique na ko. Oh, ito maganda.
Maganda yan, sir. Oh. Maganda yan.
Ganda nito. Iba-iba yung parang reggae yan dating eh.
Oo, sir.
Ayan, oh.
Ganda ng kulay niya.
Oh, parang tie-dye. Solid, no? Ayun na lahat yung ano eh, no?
Oh, may... Ito, sir.
So, meron pa dito. Grabe, muulan ng Klay Thompson shoes, ah.
Oo, dami, sir. Ito, Klay Thompson Light Cavalry nine.
Mm.
Yan.
Cavalry nine.
Oo.
Naka-sale din.
Sale na rin po.
Magkano na lang yan?
Naka ten percent off po siya.
ten off.
Oo.
Oo.
three five po.
three five. Uy, grabe.
Marami din siyang kulay, sir. Ito po, may kulay pula tayo.
Mm.
Tsaka ito ay mabenta natin.
Mm. Ayan ang mabenta. Ito mabenta.
No, may benta to.
Oh, unique kasi yung color ano niya, no?
Oo.
Ay, yung isa, meron pa isa.
Minsan ka lang kasi ma... Ito, sir, kulay pula.
Ay, ito na pala yun. Oh, tama. Ay, sa baba.
Tsaka ito pa po. Pag gusto niyo ng mga dark color, sir, ito.
Ito unique. Oo nga.
Tsaka black and white. Yan.
Oo, ito simpleng-simple.
Oh, simple lang siya.
Pares na presyo.
Parehas lang po. three five nine five point five zero.
three five. Okay. Yun, no? Angas, ah. Ah, sa mga sapatos mo, Klay, ah.
Klay Thompson.
Gusto, na gusto ko yung quick decision.
Oh, quick decision talaga.
Quick decision.
Bagong mainit na mainit pa yung kulay, sir.
<laughs> Ayan, no? <laughs> May recap tayo dito, ano? Ayan, tingnan mo yung mga Klay Thompson. Dito yung mga collection niya. one, two, three, six. Tama ba?
Yes, sir.
O, one, two, three, six. Tapos ito yung mga murang, uh, series na basketball na ito, may distrap. Tapos Klay Thompson, ano yung nandito? Et seven.
Klay Thompson seven.
Ito, seven. Ito yung bago, no? Quick decision.
Yes, sir. Quick decision.
Tapos ito yung sale na rin to, K T nine, no?
Yes po.
Battle Boots. Ano, grabe, naka-sale na yan. Tapos ito yung mga, uh, K T, ano to?
Klay Thompson Fly.
Ah, uh, Klay to, five.
Klay Thompson Fly.
Ah, fly. Oh, sorry. <laughs> Ayun, no? May signature na rin, no? Murang-mura yan. Naka-sale na rin yan. two seven lang yun, eh. Tapos ito pa. Oh. Grabe. Grabe ka, Klay Thompson. Solid, oh. Ayan, no? So, yun, no, yung mga Klay Thompson shoes. And syempre, magpapasalamat tayo kay Sir Carlo sa pag-assist sa atin. And puntahan nyo lang sila dito sa Anta Sports, uh, dito sa Circuit Mall Makati, no? Pag once na napanood nila, ayan, dayuin mo si Sir Carlo, i-assist ka niyan. Napakaraming sale dyan, up to fifty percent off. Abangan nyo yung part two, meron pa tayong part two dito, no? Till next vlog, peace out. Ayos.